Sinabi ko naman sa inyo, ang panlaban ko, bibig ko lang. Kaya nakikiusap ako, wag na tayong dumating sa punto na ilalabas ko ang mga bomba ko na makakasira sa pamilya niyo. Kasi we are talking about immorality inside Eat Bulaga.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapang na pahayag ang binitawan ni Anjo Yllana sa gitna ng kanyang public apology sa TVJ. Ayon kay Anjo, handa siyang maglabas ng mga bomba na umano'y makakasira sa ilang personalidad sa Eat Bulaga kung patuloy daw siyang didiinan sa kaso. Ayon sa kanya, hindi raw lahat ng nasa Eat Bulaga ay malinis at may mga isyu ng umano'y immorality sa loob ng programa. Binigyang diin niya na ang tinutukoy niyang imoralidad ay may kinalaman sa mga taong may asawa na di umano'y nakikipagrelasyon pa sa kapwa may asawa. Giit niya, ayaw niyang umabot sa ganitong sitwasyon. Kaya muli siyang nakiusap na sana'y patawarin na siya ng TVJ at ng Eat Bulaga Management. Ngunit kung hindi raw siya patatawarin at patuloy siyang aatakehin, wala na raw siyang pagpipilian kundi ang ilabas ang lahat ng alam niya.
Sinabi ko naman sa inyo, ang panlaban ko, bibig ko lang. Kaya nakikiusap ako, wag na tayong dumating sa punto na ilalabas ko ang mga bomba ko na makakasira sa pamilya niyo. Kasi we are talking about immorality inside Eat Bulaga. Anong ibig sabihin ng immorality? Yung may asawa na, tapos pumapatol pa sa may asawa na. Di ba? Matindi yun. Matindi yun. Mag-isip kayo mabuti kasi hindi naman kayo lahat mabait na tao. Hindi lahat kayo malinis. Kaya kung ako ididiin nyo, ay mapipilitan na talaga ako magsalita. And we're talking about immorality. That's a crime. That's a crime, yung may asawa yung tao tapos aaswangin nyo. Eh, yun sana ang ayaw kong ilabas. Yung mga nilabas kong to, nung huli, wala yun. Kwentuhan lang yun. Pero kung gusto niyo talaga ng away, eh ako'y nakikiusap sa inyo, humingi ako ng tawad, ayaw niyo akong patawarin, parang wala kayong puso, galit lang ang meron sa inyo, walang puso. Eh, pag pumunta tayo sa puntong yon, marami po ang masasaktan, maraming pamilya ang masasaktan, at hindi malayo marami maghihiwalay.
Alam ko yan, nandyan ako, nakikita ko eh. Kaya kung ready na kayo na makipagbati, salamat. Kung hindi kayo ready makipagbati at makipag-away lang, ay ang dami ko po ditong i-reveal na mga nangyayari dyan na immoral. Immoral. Kaya patawarin nyo na lang ako at mananahimik na lang ako. Yan ang pinakamaganda.
Naglalabas lang ba ng pagbabanta si Anjo para makalusot o malapit na bang pumutok ang isang malaking showbiz scandal?